Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So merong nag-comment po sa aking post doon po sa Reels video ko. At ang sabi po niya ay, gusto ko po sanang mag-remix pero hindi ko alam kung paano. So yan po ang comment niya sa akin doon po sa post ko sa Reels video. So paalala ko lang po, mag-ingat po tayo sa pag-remix dahil merong creator nga nagkaroon ng violation dahil sa pag-remix ng Reels video. At huwag po tayong mag-remix ng walang damit para hindi po tayo magkaroon ng violation. Okay. So sundan mo lang ako at ituturo ko sa inyo kung paano mag-remix ng video sa Reels. At ito po ay para lamang sa mga baguhan nga creator at sa nag-comment po sa akin kung paano mag-remix ng Reels video. So dito po sa Reels video nga makikita natin, dito po sa baba, merong tatlong tuldok sa right side. Pindutin lang po natin yung tatlong tuldok sa may right side sa baba ng Reels video. At ito po yung lumalabas. Pindutin lang po natin ang remix this reel at ito po yung makikita natin. Itong reel button nga bilog. So pindutin lang po natin at para mag-play. Katulad po nito aking pinapakita sa inyo. At pagkatapos, pindutin mo lang yung bilog para po mag-stop. And then pindutin ang next at lagyan mo ng caption ang iyong video at i-post para makikita mo sa iyong timeline. So yan lang po ang share ko po sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.